Sa video na ito, pupuntahan natin ang isang national park sa Nueva Ecija na tinuturing na isang protected area kung saan makakasama natin ang mga 450 MT boys sa masayang adventure na ito.
<laughs> Ay, ay! <laughs> Kuwang-kuwa ka sa video, brother! <laughs> Akyatan na naman! Ano kaya ang view ang nandito? Yun! Ganda!
Excited akong i-share sa inyo ang experience namin dito dahil napakasaya na ride destination nito na pwedeng pwede mo ma-enjoy sa loob lang ng isang araw. Kaya wag na natin patagalin pa and let's start our adventure here.
Yes, sir! Yun guys, good morning, good morning. Andito tayo ngayon sa Petron along EDSA. Going to proceed to Petron Marilao kung saan imi-meet natin yung magiging kasama natin sa ride na to. Kung napansin nyo, nag-EDSA tayo. From Muntinlupa, eh dito tayo sa EDSA dumaan. Kasi umiiwas ako sa Skyway kung maaga naman. Tulad nito, wala masyadong traffic. Mas maganda kasi guys yung hindi tayo masyadong mapagastos kada bumabiyahe tayo, di ba? Kung may way naman na makakatipid tayo at di naman tayo masyadong matatraffic pa since maaga yung alis natin, eh mag-EDSA na muna tayo. <laughs> Okay, dito tayo sa Petron Marilao. Ewan ko kung dito yung mga kasama natin. <laughs> Burger King daw, Burger King. Ayan, dito na sila. Ay, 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 ay. Bro, good morning. <laughs> Good morning po, good morning. Jeff po, Jeff. Okay guys, kompleto na kami. Actually, nagko-collect lang sila ng mga cardos nila. Then, take off na rin kami. Kaya nyo, mga kasama natin ngayon, puro mga naka MT450. Puro MT450 yan. Mamaya, meron din daw tayong trail na dadaanan papunta doon sa river. Thankfully, mukhang maganda yung panahon natin. So, I hope ma-enjoy natin itong ride na to. Let's go! It's game time, guys! <laughs> Eto na, rock and roll na to. Medyo malaking grupo natin ngayon. Makakakilala tayo ng mga bagong kaibigan sa adventure riding. Let's go, let's go! So, exit kami dito sa Balagtas. Then from there, dire-diretso na lang yan. Ayan o, daming ride today. <laughs> Kakalabas na lahat ng highway. Woohoo! Silang lahat guys, nag-uusap sa kardo. <laughs> Ako lang yung walang kardo sa grupo namin. So sila nakakapag-usap.
Sana ganito lang weather hanggang mamaya. Dito tayo sa San Miguel, Bulacan. Yes sir! Welcome! Nueva Ecija! Ito muna tayo, napapaihi ako. Stopping here.
Quick stop kami dito, rehydrate, then jingles. Dito yung mga kasama natin, lahat yan mga naka-MT. So feeling ko malapit na kami sa pupuntahan namin na trail dito. Thankfully, maganda yung panahon. So far, all good naman yung ride namin. Sana smooth hanggang mamaya.
Malapit-lapit na tayo bago tayo pumasok dun sa off-road. So wala akong idea kung anong klaseng off-road yung kakaharapin natin dito. Di ko alam kung gaano kahirap or kung madali lang. Pero for sure magiging masaya to. Let's go! Yes sir! Here we go! Painit na naman si Steph! Kapan CD! Eto na pala. Liliko na pala tayo dito. Eto na guys, papasok na tayo sa looban. Pag pumasok na sa mga gantong lugar, ibig sabihin malapit na kayo sa trail. <laughs> Eto na! Dirt na guys! <laughs> Woo! Semento pa pala to, puro alikabok lang. <laughs> Woohoo! Yes sir! Ayan o, ganda pala guys ang kapatagan dito oh. Kitang kita mo yung mga tanawin. Look at that! Palayan na merong magandang tanawin. Woohoo! You know, ang ina. <laughs> Hinataw na. Okay guys, babalik kami. The drone shots daw. Woo! <laughs> Oh, ay ay. <laughs> Hardcore pala to, pucha. <laughs> Kuha ka sa video, brother. <laughs> Yun ang ano, banat. <laughs> Puro alikaboks. Ayun oh. Woo! What a scenic view is this? Maganda dumaan. <laughs> Semento o sa off-road? <laughs> Step. Akyat na doon. Akyatan na naman. <laughs> Ano kaya ang view ang nandito? <laughs> Yun! Ah, ganda!
Ang trail na ito ay ang ginagawang kalsada papunta sa Minalungao National Park. Magkahalong putikan at putol-putol na ginagawang simentadong kalsada ang dadaanan dito para matagos ang nakatagong napakagandang ilog na ito na ipapakita ko sa inyo maya-maya lang.
Nagdi-drills man ah. <laughs> Oh. May mga bikers din dito.
Okay guys, andito na kami. Ayan, mga nakabihis na kami, mga nakapang-outing na kami. Ayan.
Sa video ito.
<laughs> What's up? Dito kami sa Balsa. Bali, dadalhin daw kami sa may mga best spot na merong rock formation. Tapos dito na rin kami magla-lunch, boodle fight. Ayan.
Babawi ka. Yan pare, hindi.
Wait lang, relax lang kayo. <laughs> Masyado excited eh.
Solid pare, solid. Pero ano, at least na kompleto kasi hindi kompleto yung ride pag walang sumasemplang.
<laughs> Kumano na, putay na. <laughs> Solid man. Palawan feels. Panalo. Iwan ko din.
Yan guys, mababaw dito sa area na to. Pero grabe, Palawan feels siya. It reminds me of El Nido, Palawan. Yung mga rock formation. Tapos yung pagka-green ng kanyang tubig. Eh, parang Palawan talaga. Hinihila kami, kaya pala mahal ang bayad kasi kailangan hilahin yung balsa. Ayan, so nakababa na siya sa naming kasama kasi mababaw sa area na to. So mas maganda nga dito. Ayan. But yeah, look at that. Nakakabighani yung ganda. Actually, dun sa may entrance kung saan kami dumating, eh parang hindi ako masyado na-impress. Pero nung sumakay na kami dito sa balsa at na-explore pa yung loob-looban kung saan nandito yung mga rock formation, eh napakaganda pala talaga. Yun, may mababaw na area sa atin. Pang kiddie pool yun sa atin ah. Step, kaway. Macho guwapito, guys, single yan ah. <laughs> Naghahanap po yan ng forever niya.
Sana mahanap ko forever.
<laughs> Gwapo at mayaman po yan. Gwapo at mayaman.
Hindi pihikan, hindi pihikan.
Hindi pihikan. <laughs> Sana all, napakadali ng mag-drone. <laughs> Bitaw lang.
Nauutosan pala yan. Pabili mo nga ng ano, suka.
<laughs> Sobrang ayos pala dito guys. So ito, dito kami. Si swimming, mag-i-enjoy sa magandang view. Tapos mamaya ihatid na lang dito yung pagkain namin.
Yeah!
Solid! <laughs> Sarap ng buhay! <laughs> Woo! Sarap!
Mahirap pag ganyan. Along tatangay.
Delikado nga sa di ba alam maglangoy, no?
Parang hindi pwedeng ano, no, mapapagod. Andyan na kami ng side. Paano ko ngayon pakain?
Step 4, nagme-meditate eh.
Ano
Buti ako pinatanggal ko na.
Okay guys, nakaka-exceed sa expectations yung ganda dito. Totoo lang. Hindi exaggeration yung medyo mariremind ka ng pagkapalawan niya. Solid. Kala mo simpleng ano lang eh, simpleng pag-ano lang ng balsa, pero ang effort <laughs> ng pagtulak nila kasi talagang malakas yung current papunta doon. Yan yung pagkain namin. Tatawid dagat. Alright.
Station for ano na.
Door to door delivery dito. <laughs> Yan ang grab food dito. Ay, galing sa tubig. Alright, finally makakain na kami. Boodle fight to.
Kanin. Hindi, yung isa sa kaliwa niya.
Extra rice.
Baka ulam pa.
And then fruits.
Ayun guys, pabalik na kami ulit, palabas. Na-refresh bigla ang aming mga spirito. <laughs> Masaya-sayang ride na to, pabalik. Makikita mo na ulit dito yung view kanina. I think doon kami umakyat, doon sa bundok na yun. Ano? At ganda ng taniman nila. Pero soon, sigurado mas dadami pa yung simentadong kalsada dito. Ganda! Parang mas gumanda yung view nung pabalik na kami. Parang mas nakita mo yung ganda ng paligid. Look at that. <laughs> Greens and dirt. Ah, sarap sa mata. <laughs>
Ay, tangina, sorry, may plato pa kasama.
Guys, sa kami sa Mang Inasal, halo-halo kami dito, palamig and kaya na din. I think I'm going to end the video na dito. Thank you so much for watching and I'll see you in my next video. Bye!